Kumusta, mga kaibigan sa social media? Narito na naman ang aming gabay, patnubay, palalan, tulak-tulok mula kay Master Hanz Cua. Abangan at samahan kami sa ating recap. Nakakabighani na ang mga isinilang sa taon ng daga. Magandang umaga ngayon, marami silang mga pagpapala na tatanggapin. Ang puso ang nagbibigay ng swerte. Nanalo ako sa blue mga swerteng number. Iwasan na ang mga saskan na ipinanganak ng Year of the Ox. Mag-ingat sa mga kausap at huwag agad maniwala. Para iwas sa negatibong enerhiya, magsuot ng black onyx, gray, at isa pang swerte sa Year of the Ox. Iwasan natin ang paglalakbay ng mga tigre ngayong conflict day. Hindi maganda ang pag-invest sa araw na ito. Magsuot ng rose quartz para ma-activate ang Happy Love Life Star. Ang swerteng numero ay 3. Ang swerteng kulay ay puti. Mag-ingat sa third-party stars kung ikaw ay ipinanganak sa Year of the Rabbit. Aktibo ang Healing Star para sa kalusugan, ang kulay na malas ay berde, at ang swerteng numero ay 10. Binakalak na tayo ng Year of the Dragon Happy para sa pamilya. Kalimutan na ang nakaraan, ito'y magiging leksyon sa iyong mga pagkakamali. May magandang hinaharap na darating sapagkat ang swerteng numero ay 2 at ang swerteng kulay ay pink. Binakalak ng mga Year of the Snake para puntahan at makapag nagtrabaho sa ibang bansa sa tulong ng kamag-anak. Maganda ang relasyon sa love life. Swerteng 17 at brown sa Year of the Snake. Tutok na sa part 2 ng HANZsabi. Huwag bibitiw, mag-rise and shine lang tayo. Bilang basehan, ibahin ang teksto na ito para sa Pilipinas, at gawing mas kaakit-akit at madaling maunawaan. Gumising, KRST. Naririto na ang patnubay palala. Part 2 ng mga prediksyon ni Master Hanz Cua, handa ka na? Mag-ingat sa pananamit tuwing Year of the Horse o sibling para iwasan ang Depth Star. Sa kalusugan, huwag pabayaan ang maintenance medicine mo para maging malusog ka at maging masaya sa pagsuot ng pula. Ang kulay na yan ay pampaswerte. Ang numero 9 ang pampaswerte para sa Year of the Horse. May inaasahang gastusin ang Year of the Goat. Dahil walang pagpaplano at activated ang Money Lost Star sa bawat platform, swerte sila sa Year of the Goat at sa mga banking araw. Pinakaswerteng swertihan. Merong bituin ng swerte sa pera, meron pang bituin ng swerte sa negosyo, wow! Maganda ang iyong enerhiya. Ingat lang tayo sa mga hindi inaasahang pangyayari na maaaring makasira sa iyong diskwento. Sa Year of the Monkey, swerte ang kulay dilaw sa ika-15, at sa Year of the Rooster, magandang subukan ang negosyo. Suriin ang mga papeles sa love life, nang mabusisi naman. Huwag mawala ng pag-asa dahil dadating siya para gawin kang masaya. Pula at 6 ang swerte sa Year of the Rooster. Huwag ipagsabi sa iba ang mga personal na bagay na hinahanap ng Year of the Dog. Hindi lahat ay totoo sa iyo. Kapag tungkol sa pera, magiging maganda ang resulta, kasama ang ginto at 5 tsansa ng swerte sa taon ng doggy.
Kasama ka na naman sa Year of the Piggy. Hihirapan ka ngayon sa career mo. Tanggapin na lang ang tulong na inaalok. Tanggapin ang tulong ng kasamahan mo para agad matapos ang trabaho. Maganda ang swerte sa kalusugan. Mag-pitch ng 11 para sa Year of the Piggy. Mga gabay, patnubay, at hula mula kay Master Hanz Cua. Iyon na ang tagumpay. Maging positibo at sinamantala ang mga swerte. Abangan ninyo.